Paano madaragdagan ang ating kita sa loob ng barbershop? Halika at magkwentuhan muna tayo. Hayaan mong ibahagi ko sa'yo ang aking munting nalalaman. Alam mo bang gaya mo rin ako noon? Nagupit lang talaga ang alam, ni makipag-usap nga sa kliyente ay hindi ko magawa. Kaya tuloy kahit munting produkto ay hindi ko maibenta. Naiinggit na lang ako sa aking mga kabarbero dahil nakakabenta sila at merong komisyon, kaya mas malaki ang kita nila kaysa sa akin. Marunong din silang magkulay ng babae at lalaki at kung ano-ano pang mga serbisyo. At dahil ambisyoso nga ako, ay sinubukan ko itong aralin. Palagi akong nagtatanong sa mga katrabaho ko, lalo na yung magagaling. Basta't magpakabait ka lang at marunong kang makisama. Nood na rin ng YouTube at attend syempre sa mga seminars. Nagawa ko pa nga mag-enroll nun sa TESDA para talaga matuto. Kalaunan naman ay natutunan ko na lang din makipagkwentuhan at mambola ng mga kliyente. Moral lesson? Pag gusto mo talaga ang ginagawa mo, ay magpupursige ka. Pipilitin mong matutunan ng isang bagay. Minsan talaga kailangan din nating lumabas sa comfort zone natin. Madiscomfort ka man sa ngayon, malay mo pagdating ng panahon, ay ito pala sa'yo ang aahon.